Ayan na siya. O, di ba? Ang dali lang. Palangga at mga ka-OFW, don't mind the makalat sa kitchen. Ganyan talaga ang kitchen. Ngayong gabi ay gagawa ng fresh noodles ang aming taga luto or ang aming master chef dito sa bahay. At ito yung kanyang machine. Ito ang kanyang machine ngayon. Sabay-sabay nating titingnan kung paano niya ginawa ang kanyang fresh noodle. Flour, oil, at saka egg and salt.
Oil, salt, and egg. And salt.
Ngayon, nilalagayan niya na ng flour.
Estimate lang.
Estimated niya lang to. Itlog. Tatlo. Apat na itlog ang kanyang ginawa. Nilagay pala, sorry. Ayan. At pagkatapos ng apat na itlog ay nilagyan niya ng asin or salt. Kanyang imekos-mekos. Hanggat ma-mix niya ng maayos or mahalo niya ng maayos. Ayan na.
Tapos lagyan ng konting oil.
Lalagyan niya na ngayon ng kaunting oil. Dagdagdag din siya ng kaunting water.
And then, kaya ilagay natin dyan sa mixer.
Ayan na. Ngayon natapos na ng imekos-mekos. Ngayon ay gagamitan niya na ng machine. Ayan na si machine. Ayan na. Ang machine na ang nagmekos-mekos.
Mga 10 minutes.
I-mix siya ng 10 minutes. Ang minimekos-mekos ng machine yung ating dough para sa pasta ay mag-prepare na din tayo ng tubig para pakuluan para mamaya ay ready na ang mainit na tubig para sa ating pasta. Dahil nagpakulo na tayo ng ating tubig para sa pasta mamaya ay i-prepare na din ang machine na gagamitin para makabuo tayo ng fresh pasta. Aming machine, pasta machine. Ngayon ay ang turn niya na naman ang gagawa ng proseso. Ayan. Kailangan siyang ganyan siya kanipis, oh. Ayan.
Depende sa kung anong nipis.
Ayan na siya. O, di ba? Ang dali lang. May fresh pasta ka na. Ngayon ay lalagyan siya ng budburan siya ng, Sus Maria.
Tapos,
Budburan siya ng
cornstarch.
cornstarch para wala silang forever. Ayan. At pagkatapos naman yan ay pakukuluan na siya or ilulunod na siya sa kanyang final destination, ang kumukulong tubig. Do sa ganyan ka, liit, ka kapal. Ngayon, ilalagay siya sa machine para ma-flatten siya at makuha mo yun kung ano yung Kalaki ang pasta na gusto mo.
Magkano kaya ito? Magkano kaya ito?
Ayan o.
Meron sa Pilipinas to?
Oo. Sa Shopee meron.
Anong tawag dito?
Ayan na naman. Ipapadaan na naman siya doon hanggang makuha ang kung gaano kakapal ang gusto. Ngayon dahil nakuha niya na ang kanyang gustong kapal sa kanyang pasta, ipa-final niya na. Ayan. Ayan o. O, diba? Easy lang siya. At medyo natupi siya.
Bigyan kita ng erase mo.
Ayan.
Mas malaki man na yan.
Na siya, ilalagay na natin siya sa nakulong tubig. Ayan na ang kumukulong tubig. Ayan. Ngayon ay atin siyang i-habulin para hindi sila talaga mag-stick forever. Ito oh, para hindi sila mag-stick forever. Walang forever ay ganituhin mo siya. Pero kailangan mong magiging gentlewoman, quiet light, morning star. O, di ba napakanta pa? Para wala silang forever. Charan, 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 charan. Ayan na at nasa taas na sila lahat. Ayan na at dahil nasa taas na sila lahat, atin nang hanguin para ating hugasan. O, diba? Ayan na at atin nang hugasan ang pasta para wala nga silang forever. Di ba? Pagkatapos ng hugasan ay patutuyuin para yung kanyang tubig ay matanggal. Ito na yung last batch ng ating fresh pasta.